Ah. Si Garden sa likod, guys. Oy na. Oy, hi mama. Uy. Tuhan day. Bakit iniwan mo yung gas hook? Ha, dalawa na pala, oh. Kaya nga. Ganito guys. Uy hey guys. Colgate Fresh. <laughs> Colgate Fresh. Oh guys. Ito yung pala ni mama guys. Mm -hmm. Na. Sobrang putik na ang ano niya. Pala. Tapos yung cutex. Wow. Tapos ito na yung progress namin guys. Ah. Ganda ba guys? Mukhang hindi eh. Bye guys.